<laughs> Smile.
Naku.
Oh.
I-courtesy mo yung video.
<laughs>
Oo.
Sige.
My golly.
Eh, unsa kay
Okay.
Video, video pong napanood nyo ay ah, galing po kay Farm Boy, no?
Oo.
Ah, sa, para sa mga nakikinig sa atin sa ninety-two point three Radio five True F M, hawak-hawak po nila ang dalawang tarsier po at ah, mukhang nagkakatuwaan. Sinasabi, "Smile baby!"
That's bad.
Piniface dun sa, sa harap ng camera.
Ako ah, hindi naman sa O A pero O A na talaga po ako.
Oo.
Ah, talaga naman dilat ang mga mata ng mga yan, ano, ng mga tarsier.
Mm. <laughs>
Pero yung, kapag napanood niyo yung buong video, makikita niyo na para talagang medyo shock or ano, ano to? <laughs> Ano yung sabi? Horrified.
Oo, horrified.
Horrified.
Ang mga
<laughs> yung, yung
<laughs>
tarsier.
mga tarsier na pinaglaro sila kasi sabihin natin, mas ako, ah, nakailang punta na ako ng Bohol. Pero dalawa
Mm.
Yes.
doon yung meron ako encounter with the tarsiers kasi
Right.
Yeah.
Oo.
coverage talaga siya. May mga reminders eh, na not to disturb them.
Correct.
Exactly, mm.
You will just have to observe them, pero don't disturb them.
Dapat nga sobrang quiet ka, 'di ba?
Yes.
Pag pumasok doon.
Correct. Ako tandang-tanda ko yung guide guidelines na binigay sa'kin nung tour guide nung
Oo. Hmm.
Yeah.
nung nagpunta kami diyan sa Bohol para tingnan ng tarsier.
Yeah.
Bawal na bawal silang hawakan kasi very, very, um, anong tawag dun, ah, sensitive yung kanilang skull.
Bawal hawakan. Oo.
Oh.
So, kapag konting mali ng hawak pwede nilang ikamatay yun.
And they're
Dahil
Oo.
nocturnal. So, pagka mo daytime, parang, parang bulabugin mo sila ng
Yes.
Oo, natutulog sa dapat
daytime.
Oo.
sila ng daytime po mga kapatid. Sa mga makikita mo sa mga puno actually, 'di ba?
Yeah.
Naka well, nandun sila humahawak.
Oo.
Tas
Yeah.
So, no, no talaga 'yan, especially yung tarsier kasi yaman natin 'yan dito sa Pilipinas, eh.
tulog, oo.
Saan ka pa ba makakakita niyan?
Tsaka endangered
Yeah.
Sa Bohol, endangered siya tapos hahawakan mo, ilalagay mo siya sa risk na mamatay?
siya. Oo.
Yeah.
Hindi yun katanggap-tanggap.
Can we say na hindi nila alam na dapat gawin 'to or caretakers ba 'tong mga 'to na dapat alam nila?
That's true. No, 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 they're not. Uh, uh, ano to? Uh, well, based dun sa D E N R Socsargen uh, official website, ano po, uh, sa Facebook, pala sa Facebook.
Oo.
Uh, yun daw D E N R twelve ay minomonitor na at iniimbestigahan na ito at nangyari daw yan o nireport nung April eight. Tapos, uh, ito'y uh, ano no, uh, nakapost sa social media by a certain vlogger named Farmboy from Polomolok, South Cotabato. Uh, so nag-iimbestiga na sila and they, they will give us update daw uh, very, very soon kung uh, ano ang dapat nila, kung ano yung parusa. No?
Oo.
Mm.
Dahil nga alam natin na yung mga tour guides dyan, sinasabi talaga kung ano ang mga rules
Oo.
Yes.
So, posibleng ignorant sila dun sa dapat nilang gawin or or hindi dapat gawin or posible ring gusto makakuha nga ng views o fol- followers.
dyan, di ba? Yes.
Oo.
Yeah.
Kawawa, oh.
Okay. So we'll give you updates on that ha kapag ka nag, uh, kumilos na ang D E N R. Lagi nasa news ang Bohol.